Napag-alaman naman ng L T O na hindi pagmamayari ng nag-viral na motoristang bumunot ng baril ang sasakyan nitong kulay pula na sedan. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the third, uh, hinainan na ng show cause order ang rehistradong may-ari po ng sasakyang may plakang U L Q eight oh two at ay pinatatawag na sa ika tatlumput isa ng Agosto. Ito'y upang imbestigahan kung bakit iba ang nagmamaneho ng kanyang sasakyan at malinawan kung naibenta ito o ipinahiram lang. Idinagdag pa ng L T O, dalawang batas ang nalabag ng driver na dati palang pulis ito. Ito ay uh, ang improper person to operate a vehicle at reckless driving. Nakaalarma na din ang ginamit na pulang sedan ng nag-viral na motorista. At kahit nagkaayos na umano ang uh, driver na yan at ang siklista na sinapak niya pa't kinasahan pa ng baril, ay pagpapaliwanagin pa rin umano ng L T O ang nanakit sa siklista kung bakit hindi dapat siya bawian ng lisensya ng baril. Hindi rin ibig sabihin nito ay napapawalang bisa na rin ang mga posibleng paglabag nito sa batas, lalo't uh, nag-ugat ang alitan sa pagpasok ng bike lane ng uh, motoristang di umano'y napakaabusado.